Bilang ng walang trabaho sa bansa, tumaas noong buwan ng Mayo ayon sa PSA. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Sumirit pa ang bilang ng mga unemployed o walang trabaho sa bansa nitong Mayo. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, pumalo na sa 2.11 million ang bilang ng mga walang trabaho na mas mataas kumpara sa 2.4 million noong Abril. Habang tumaas din sa 95.9% ang employment rate nitong Mayo o katumbas ng 48.87 million na Pilipinong nagtatrabaho. Samantala, bumaba naman sa 4.82 million ang bilang ng mga underemployed na naitala noong Mayo, habang 9.9% ang underemployment rate. Matatandaang nakapagtala ang PSA ng 7.04 million o katumbas na 14.6% na underemployment rate noong Abril. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.